Ito yung pinapakain ko dito sa mga alaga ko. Minsan prutas at minsan syempre organic feeds tayo. Para marami na. Sa mga naghahanap ng feeder, dubia. Yan, marami po tayo. Oops. Gustong gusto nila yan. Mamaya lang lalantakan na nila yan. Bigyan natin sila ng pagkain. Yan. Bukod dun sa mga stock ko sa taas, meron din ako rito mga alagang ipis sa bahay namin sa baba. Yan. Marami pa tayo niyan. Kaya sa mga naghahanap ng feeder dyan, ng mga dubia, marami po tayong stock. PM-PM lang po. Mga nakalagay dito mahiyain, hindi pa lumalabas. Mamaya maglalabasan na rin yan. Yan, kagaya na ito, naglabasan na. Meron pa tayo dito. Yan. May nakikisalo pang butiki oh. Mga butiki ko rito, lalaki na. Ang tataba na nila. Kain sila kasi ng kain ng ipis. Yan. Layo lang natin, bawal patayin. Kawawa. Feeding time. Feeding time ngayon sa kanila. Mamaya lang, ubos na yan. Hindi sila kalakas kumain ng ipis. Ngayon sila kalakas kumain ng mga ipis, mga feeds. Hindi sila kalakas kumain ng feeds. Mga ipis na to. Kaya lang, ubos na yan.
Ano, grabe oh. Sige, kain lang kayo ng kain para tumaba kayo. Yan na, naglabasan na sila.
Bakit kinigalang ang mga pinamumuno ni Angelica?
Oh. Ayan.
Naniniwala sa kanyang nanay, hindi taguyod ang pamilya.
Ito pa, dalawa, hindi pa pala nabigyan.
Sa aking Angelica,
Pasensya na kayo guys, wala ako kasing tagahawak ng ano, camera, solo ko lang. Kaya
ito ang problema
medyo malikot.
ng
Dami. Oh, ayan oh, dami nating names sa mga naghahanap. Marami tayong names. And juvenile. Dami din tayo niyan. Meron na po tayo mga available niya na for sale dun sa taas. Ngayon, ubos ang ating super worm. Baka by next year pa ako magkaroon ng stock talaga ng super worm na maganda ngayon kasi puro dubia lang talaga pambenta ko. Kaya sa ating mga suki, pasensya na muna kasi wala tayong pambenta na dubia.
Bilang isa pang pamilya, Miss Angelica,
Bawi na lang tayo sa susunod. Sa ngayon, dubia po muna tayo. Ayan, sa mga naghahanap ng dubia feeder, marami po tayong names and jubies. Opo, sige na, dyan ka lang. Bawal ka rito eh.
Bawal ako dyan.
Sige na. Ayan. Hindi mumurahing feeds ang ating pinapakain sa kanila. Mga magagandang klaseng feeds po yan. Kaya makakasigurado rin kayo na malilinis din at magaganda yung pinapakain ko sa kanila. Minsan prutas ang pinapakain ko sa kanila or ano, mulberry leaves.
sa kanya office business.
Gustong gusto nila yung mulberry tsaka yung mga orange. Yan guys. Mga sir, yan ang ating mga ipis. Ang dami. Walang lalagyan po yan. Oh, may natira pa. Gustong gusto nila yung binibigay ko sa kanilang pagkain. Pag yan ang kinakain nila, nako. Siksikan sila dyan. Mamaya lang ubos na yan.
Ayan, naglabasan na rin sila. Ito, ang dami oh. Ayan. Kailangan kasi ang pinapakain sa kanila wet, para habang kumakain sila eh nakakainom na rin sila ng parang tubig-tubig na rin nila yan eh. Hindi naman kasi sila pwedeng painumin ng rekta ng water kasi ano sila, malulunod, lalo yung mga baby. Kawawa naman. Yan. Siyempre, yung namatay na baby, kumatas na sa tubig, mainom mo baga. Buhay sa contaminated na ng ammonia, hindi na rin maganda yung quality nung nakainom na yun. Sablay na yun. Pwede magkaroon na rin ng sakit yun. Tapos mamamatay din. Kaya mas best yung ganito. Wet, pero wag naman masyadong basahin kasi para hindi rin sila malunod at saka hindi rin masyadong magkaroon ng moisture yung kanilang mga kulungan. Kasi kapag nagkaroon din ng moisture, mahirap din syempre linisin. Kaya ayun nga. Tama na sa kanila yung mga ganyan-ganyan lang. Ayan o. Puntahan na nila. Ang dami niyan guys oh. Ang dami niyan mga sir. Sarado na natin. Tapos na tayo magpakain. So, antay na naman tayo ng mga ilang days bago naman natin sila pakainin. Ganun lang ang pagpapakain sa dubia. Ayan. Dami niya. Yan sila. Tuwan-tuwa sila na makain sila ngayon. Bukas, doon naman tayo sa kabilang lalagyan natin para yun naman ang makakain yung mga nandoon sa taas. Schedule lang kasi hindi mo sila rin pwedeng pakainin ng araw-araw kasi magiging obese sila. Tapos mabilis yung pagkamatay nila. Kailangan saktong pakain lang. Tingnan nyo guys, ang lalaki ng ipis natin. Ah, ganda. Pasintabi lang sa mga hindi humahawak na ito ah. Sa mga takot sa ipis dyan. Para lang po ito sa mga nag-aalaga <laughs> ng ipis, tsaka sa mga nagpapakain ng ipis sa alaga nila, like ano, monster fish, reptile, at saka mga exotic animals. Ayan. Makain din ito yung mga ano, yung mga Ibang klase ng mammals, mga ano, rats, hamster, pwede rin to. Hedgehog, kumakain din ito. Guys, yun na naman ang pipintog ng mga baba, ano, mga ipis natin. Itong hawak ko ngayon, ano to? Female to. Yan, walang pakpak. Yung may, ito naman yung male, yan, yung may pakpak yung male. Mukha siyang ano, normal na ipis lang pero hindi. Culture yan. Yan ang klase ng dubia, ayan. Kita niyo yung pagkakaiba ng male at saka female. Yung male may pakpak, yung female wala. Ganyan lang yan. Mas maganda rin na papakainin niyo sila ng iba't iba kasi kapag puro feeds lang, pwedeng hindi rin nila kainin. Tsaka pangit, mas maganda nakakatikim din sila ng mga gulay-gulay talaga tsaka prutas. Huwag niyong pupuruhin ng feeds. Yan lang. Okay guys, sige, salamat. Ayan, may sobra pa tayo. Bibigay ko na lang yan mamaya sa ano, makakaubos agad. Ayan na sila oh. Tingnan mo kanina halos walang nakalagay dyan. Ngayon ang dami na oh. Diba? Quality.
Ako si Otto At ito, ang
Quality. O, diba? Parang donut sa dami. Ano naman yan guys? Paldo. Paldo sila, paldo. Kasi ang dami nilang kinakain ngayon. Dami pa yan. Ang kala nyo, konti lang sila. Oh. Pero madami yan.
Maraming salamat sa panonood ng My Goodness, mga kapuso. Anong masasabi niyo sa dokumentaryo ito? I-comment niyo yan at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA.
Yun lang. Bukas, doon naman ako magpapakain sa taas ng mga alaga ko. Panoorin nyo kung paano ako magpakain ng mga alaga ko ron na ipis. Yung sa super worm, saka ko na lang papakita pag marami na. Ngayon kasi konti lang talaga yung stock ko ng super worm. Napakaraming naghahanap. Lalo yung mga suki natin, kaso wala talaga tayong maibigay. Yan lang. Kaya sa mga suki ko dyan, sir, pasensya muna. Wala po talaga tayong stock ng super worm. Kung gusto nyo, sir, pwede naman dubia. Medyo mas mataas nga lang ang presyo. Pero kung sa pagandahan naman ng pakain, eh masasuggest ko to na maganda to kasi high protein talaga to. Tsaka napakatataba nito, mapipintog. Huwag na lang natin pagbabasihan sa presyo. Kung sa ganda ng pagpapakain ng alaga, eh maganda to kaysa sa super worm. Yung iba lang talaga ayaw nila to kasi mahal daw. Pero kung sa pagandahan naman, mas okay talaga to. Yung maliliit na yan, yan, yan. Maraming alaga ang kumakain yan. Pwede mga salmon dyan. Dami niyan.
Okay, yun lang. Thank you. Thank you, thank you. And good night.